Bumalik ako sa probinsya namin sa Bicol para magpasko. Dito sa liblib na baryo ng San Roque, sikat ang Pasko. Ang lamig ng hangin, ang daming parol na gawa sa capiz at siyempre, ang amoy ng puto bumbong at bibingka gabi-gabi. Ang totoo, ito ang pinakamasayang oras ng taon para sa aming lahat. Pero may kakaiba sa Paskong ito. Halos isang linggo na akong nakauwi at napansin kong tahimik ang gabi. Hindi yung tipong tahimik na payapa, kundi tahimik na may tinatago. Alas otso pa lang, halos wala ng tao sa kalsada. Kahit ang mga bata, maaga nang pinapapasok. Nagtataka ako. Dati umaabot kami ng alas dose ng hating gabi na nagkakantahan ng carol. Ang lola ko, si Aling Nena, parang nagbago ang ugali. Palagi siyang naghahalungkat ng bawang at inilalagay niya sa mga bintana at pintuan. May maliit din siyang botelya ng langis na may dahon ng sili, palaging nakasabit sa leeg niya, kahit sa loob ng bahay. Nung tinanong ko siya kung bakit, ngumiti lang siya ng pilit, pero ramdam ko ang takot sa kanyang mga mata. "Robin," sabi niya isang gabi, habang nagkukulubot kami sa lamig at nagkakape, "mag-iingat ka sa paglabas. Lalo na pagpatay na ang ilaw ng baryo. Minsan, masaya ang Pasko. Minsan, may nakikisaya." Hindi ko maintindihan ang sinasabi niya. Kung may nakikisaya, bakit takot siya? Sino ang nakikisaya? Ang tanging malinaw, ang Pasko ay nagdadala ng hindi lang liwanag, kundi pati kadiliman. At sa baryo namin, may usap-usapan na tuwing sumasapit ang Pasko, lalo na kapag malapit na ang Noche Buena, lumalabas ang mga nilalang na matagal nang nagtatago. May mga aso na nawawala. May mga baka na natagpuang ubos ang laman pero walang sugat. Pero ang pinaka nakakakilabot, at ito ang talagang nagpatayo ng balahibo ko, ay si Clara. Si Clara ay kapitbahay namin, asawa ni Mang Ben. Sobrang laki ng tiyan ni Clara. Malapit na siyang manganakin, aasahang lalabas ang bata sa mismong araw ng Pasko. Kitang-kita mo ang tuwa at excitement sa mukha ni Mang Ben, pero kay Clara, puro kaba. Parang may pinapakinggan siyang ingay na kami lang ang hindi nakakarinig. Noong gabing iyon, matapos magpaalam ni Lola Nena sa akin at binilinan akong huwag na huwag buksan ang bintana, narinig ko ang unang ingay. Tik, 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 parang tuko, pero mas malalim at mas malapit. Alam ko na hindi ito tuko. Ito ang tunog na palaging ikinukwento sa amin ng matatanda, ang huni ng aswang. Kapag malayo ang tunog, ibig sabihin malapit siya sa iyo. Kapag malakas, malayo na siya. At ang tunog na narinig ko ay napakaliit, napakahina, sobrang lapit niya. Parang nasa labas lang ng bintana ko, napatayo ako. Kahit gusto kong sumilip, alam kong baka yun ang huli kong magawa. Kaya huminga ako ng malalim, pinakinggan ang ingay at pinilit kong matulog habang ang puso ko ay gustong kumawala sa dibdib ko. Ito ang pinakakakaibang Pasko na naranasan ko. Hindi na ako mapakali. Hindi ko pwedeng hayaan lang ang mga hinala ko. Kailangan kong kumilos, lalo na para kay Clara at sa bata. Ang baryo namin, sa umaga, napaka-normal. Pero sa gabi, nagiging lugar ng multo. Isang gabi, matapos ang Misa de Gallo, nagpasya akong mag-obserba. Hindi ako umuwi agad. Nagkunwari akong nagpapaalam sa mga kaibigan ko, pero pumwesto ako sa likod ng malaking puno ng mangga, kung saan matatanaw ko ang bahay ni Clara at ang bahay namin. Doon ko nakita ang susi sa lahat. Si Mang Tonyo, si Mang Tonyo ang kap- kapitan ng barangay namin. Matanda na siya, halos animnapung taon, pero malakas pa rin at respetado ng lahat. Palagi siyang mukhang mabait, laging nakangiti, at laging may dalang radyo na may kanta ng Pasko. Pero nitong mga nakaraang gabi, nakita ko siyang nagpapalipas ng oras sa gitna ng kadiliman. Ang kwarto ni Clara ay nasa bandang likod ng bahay nila, kung saan nakatanaw sa kakahuyan. Alas onse, patay na ang lahat ng ilaw. Naglalakad si Mang Tonyo sa kalsada pero hindi siya nagpapatrol. Para siyang nag-iikot pero nag-iinspeksyon. Tinitingnan niya ang mga bintana. Parang naghahanap ng mahinang pinto. Nakatitig siya sa bintana ni Clara ng matagal, na parang naghahanap ng pagkakataon. Napansin ko rin ang kakaibang amoy. Hindi amoy puto bumbong o kape. Amoy bulok at parang may dugo. Sa tuwing lalapit si Mang Tonyo, sumasabay ang amoy na yon. Napakasakit sa ilong at nakakabigat ng dibdib. Bumalik ako sa bahay at ang hinala ko ay lalong tumibay. Kinabukasan, kinausap ko si Aling Nena. Lola, bakit po palaging may bawang Ano po yung ingay na naririnig ko? At bakit si Mang Tonyo parang may kakaiba siyang ginagawa gabi-gabi? Nagulat si Lola Nena. Parang gusto niya akong batukan. Tiningnan niya ako ng seryoso at ang mukha niya ay puno ng takot. "Robin, huwag kang magsalita ng masama kay Mang Tonyo. Siya ang tagabantay ng baryo. Siya ang nagpoprotekta sa atin," galit niyang sabi. Pero biglang lumambot ang kanyang tinig. "Ang aswang, Robin, hindi mo alam kung sino. Hindi siya nagpapakita ng tunay niyang mukha. Ang aswang mas lalong naghahanap ng biktima kapag may selebrasyon. Ang Pasko, para sa kanila, ay parang harvest time. Ang daming tao, nagkakalat ng ingay at tuwa, madaling magtago sa gitna ng pagdiriwang. Pero alam mo kung anong pinakagusto nila? Umiling ako, ang sanggol. Lalo na yung hindi pa nababautismohan. Ang sanggol ni Clara, fully cooked na, malapit nang ilabas. Yun ang pinakamatamis, pinakamadaling kuhain dahil nakatago pa sa loob. At ang aswang may paraan para kunin yan. Nawalan ako ng gana kumain. Kung si Mang Tonyo ang protektor, bakit siya ang tinitingnan ko? Gabi ulit. Ika twenty-four ng Disyembre, Noche Buena. Ang buong baryo ay nasa simbahan para sa huling Misa de Gallo. Si Mang Ben at Clara naiwan sa bahay dahil masyadong masakit na ang likod ni Clara. Nagpasya akong hindi na muna sumama sa simbahan. Nagdahilan akong masakit ang ulo ko. Sabi ko, magpapahinga na lang ako at susunod na lang. Nung tuluyan nang nawala ang mga tao, at ang natitira na lang ay ang ilaw ng parol at ang kalabuan ng buwan. Alam kong nagsimula na ang laro. Ang hangin ay parang yelo. Pero pawis na pawis ako sa takot at kaba. Inabangan ko si Mang Tonyo, pero hindi siya lumabas. Pero may narinig akong ibang ingay. Isang tunog ng pag-akyat sa bubong. Mula sa likod ng bahay ni Clara, mabilis akong lumabas. Tumakbo ako patungo sa bahay ni Clara habang hawak-hawak ko ang itak na matagal nang nakatago sa ilalim ng kama ko. Nang makarating ako sa likod ng bahay, umabot sa akin ang napakalakas na amoy ng bulok. Para akong nasusuka. At doon ko nakita ang anino. Hindi ito tao. Ito ay isang bagay na nakakatakot. Nakita ko ang isang anino na nakakapit sa bintana. Ang bintana ay bahagyang nakabukas. Ang ulo at katawan niya parang tao, pero ang bahagi ng katawan mula sa baywang pababa, nawawala. Hindi ito nakadikit sa lupa. Nakalutang siya at para siyang nakakapit gamit ang sobrang haba at matulis na mga kuko sa kamay. Ang nakakakilabot, nakita kong gumalaw ang kanyang mukha at may lumabas na sobrang haba at manipis na dila, parang alambre na pumapasok sa maliit na siwang ng bintana. Alam kong hinahanap niya ang sanggol. Dali-dali akong tumakbo palapit, hindi na nag-isip. "Hoy, sino ka?" Sigaw ko habang umiikot ang aking itak. Lumingon ang nilalang. At doon, sa ilaw ng buwan, nakita ko ang mukha niya. Hindi ito si Mang Tonyo. Hindi rin ito si Aling Nena. Ito ay si Tito Emilio. Si Tito Emilio, ang pinsan ni Aling Nena, ang laging masayahin, ang laging nagbibigay ng regalo sa mga bata, ang laging umiinom ng kape at nagkukuwento sa amin. Ang mukha niya ay hindi na mukha ng tao. Ang kanyang mga mata ay nagniningas na kulay pula at ang kanyang ngipin ay matutulis. Nagsimula ang pag-atake. Hindi nagdalawang isip si Tito Emilio. "Oh, Aswang Emilio na pala." Mabilis siyang bumaba at nag-iba ang kanyang boses. Mula sa boses ng tao, naging malalim at garalgal ito, parang mayroong pusa at baboy na nagsasama. "Aalis ka dyan, bata. Sa akin ang gabing ito. Ito ang huling Pasko na magugutom ako." Sigaw niya habang ang mga kamay niya ay naging kuko na parang mga panghukay. Naramdaman ko ang lakas niya. Kahit matanda na si Tito Emilio, ang nilalang na ito ay sobrang malakas. Sinugod niya ako. Hindi ako nagpatalo. Alam kong para ito kay Clara at sa sanggol niya. Kung wala akong ginawa, mamamatay ang bata. Umiwas ako sa unang atake niya. Ang kanyang kuko ay tumama sa pader at nag-iwan ng malalim na bakas. Ang amoy niya ay lalong tumindi, parang hinaluan ng abo at sulfur. Doon ko ginamit ang itak ko. Sinigurado kong tatama sa bahagi ng katawan niya na magpapahina sa kanya. Handa na akong hiwain ang kanyang putol na katawan, pero bigla siyang lumundag. Doon ko nakita na parang may likido na tumutulo sa katawan niya, parang oil, at may maliit na bag na nakasabit sa kanyang tiyan, na tila pinagmulan ng kanyang dila. Ang aswang, sa pagkakaalam ko, ang dugo ang pinakamahalaga. Habang umaatras ako, inihagis ko ang itak at saktong tumama sa bag na nakasabit sa kanya. Hindi ko inaasahang mangyayari iyon, pero parang lumabas ang lahat ng hangin sa nilalang. Sumigaw siya. Hindi na sigaw ng hayop, kundi sigaw ng tao na nasasaktan.
Ah! Ang dugo na lumabas mula sa bag ay itim at malapot. Nang tumama ito sa lupa, umusok ang lupa. Nanghina si Tito Emilio. Ang kulay pula sa kanyang mata ay nawala at ang mukha niya ay biglang naging puting-puti, parang tao na matagal nang hindi nakakain. Lumutang siya sa lupa at ang kanyang putol na katawan ay bumagsak sa damuhan. Doon ko lang nakita ang isang bagay. Sa tabi ng bumagsak na katawan, may makinis na balat na nakabalot sa isang bato. Yun ang natitira sa lower part ng katawan niya. Nanginginig ako, pero kailangan kong tapusin ito. Mabilis akong lumapit at kinuha ang itak. Pero bago ko pa man magawa yun, biglang dumating si Mang Tonyo. Hindi siya nakangiti. Pero mayroon siyang dala na sibat na gawa sa kahoy ng kawayan na may dulo na parang sili at bawang. Mabilis siyang tumakbo at sinaksak si Tito Emilio sa mismong butas kung saan dapat nakakabit ang kanyang lower body. Muli, sumigaw ang aswang, pero this time, ang sigaw ay parang pag-iyak. "Tiyak ko na, Robin, na siya ang yun," sabi ni Mang Tonyo habang nakatitig sa akin. Nanghihina si Tito Emilio at nag-iba ang anyo. Mula sa aswang, naging tao ulit siya. Nakahiga siya sa lupa, duguan, at nakahawak sa kanyang tiyan. Ang kanyang huling salita ay, "Patawad, gutom." Doon ko naintindihan ang lahat. Si Mang Tonyo ay hindi ang aswang. Siya ang bantay. Siya ang alam kung sino ang nagtatago at kung kailan sila lalabas. Siya ang gumawa ng paraan para tahimik ang baryo at walang makalabas habang siya ay nagbabantay. Pero hindi niya kayang pigilan ang lahat. Si Tito Emilio, ang pinsan ni Aling Nena, ang masayahing tagapagbigay ng regalo, ang aswang na nagtatago sa ilalim ng saya ng Pasko, kaya pala hindi siya nakasama sa Misa de Gallo. Naghihintay lang siya ng pagkakataon. Tiningnan ako Mac ni Mang Tonyo. Walang mag-iisip na ang Pasko ay oras ng pag-atake, kaya yun ang oras ng kanilang pag-aani. Salamat sa iyo, Robin. Kinuha ni Mang Tonyo ang bangkay ni Tito Emilio at dinala sa kabilang baryo kung saan hindi na makakabalik ang masamang espiritu. Ang nangyari, parang isang masamang panaginip. Kinabukasan, Pasko. Masayang masaya ang lahat. Nagluto si Aling Nena ng napakaraming pagkain. At ang pinakamasayang balita, nanganak si Clara ng isang malusog na sanggol na lalaki. Tinawag nila itong Gabriel. Sa gitna ng kasiyahan, tumingin ako sa mga tao. Nakita ko ang ngiti ni Mang Tonyo pero may lungkot sa kanyang mata. Nakita ko ang pagod ni Aling Nena.
At naramdaman ko ang lamig ng hangin na hindi lang dahil sa Pasko. Ang kwentong ito, ito ang naging Pasko ko. Hindi lang tungkol sa puto bumbong at parol. Tungkol ito sa dilim na nagtatago sa liwanag at tungkol sa mga tao na lumalaban para sa iba. Kaya ngayon, ikaw na nagbabasa nito, may katanungan ako. Sa Paskong ito, sino sa palagay mo ang kasama mo sa Noche Buena na maaaring nagtatago ng kanyang tunay na anyo? Huwag kang maging kampante. Ang pinakamahusay na aswang ay yung hindi mo pinaghihinalaan. Sila yung malapit sa'yo, yung laging nakangiti. Sila yung naghihintay lang na maging abala ka sa pagdiriwang. Kung may naririnig kang mahinang tik, tik, tik sa gabi, huwag kang matulog. Kung may naamoy kang bulok kahit ang bahay niyo ay punong-puno ng pagkain, maghanda ka. Ang Pasko ay malapit na. At alam mo na kung ano ang naghahanap ng kasayahan sa iyong bahay. Kaya mag-ingat ka, baka ang susunod na biktima ay ang sarili mong pamilya. Bantayan mo ang iyong sarili at ang iyong mga mahal sa buhay. Ang pag-iingat kasama sa diwa ng Pasko.